So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so ngayon mga kawilder, ang i-share ko na naman sa inyo. Ayan. So ayan, kung makikita nyo yung flooring na yan, dalawa. Ito yung isa. So pagsasabayin na nating buuhin, parehas back to back. Parehas lang naman ang kanilang yari. Ayan, so pagsasabayin na natin mga kawilder, asimbulin yan. Ayan, so pero bago ko ipakita sa inyo mga kawilder kung paano natin asimbulin, ano, paano tayo magbuo ng back to back. Ayan, so nais ko muli magpasalamat sa mga masugid kong tagapanood dyan. Ayan, sa mga laging nandyan sa ating vlog. Ayan, nanonood lagi. Ayan, maraming maraming salamat mga kawilder. Saka sa mga nag-subscribe, siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so God bless sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe. Pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Ayan. So tara mga kawilder, samahan nyo na ako at ating ipakikita sa inyo yung ating aasimbulin na back to back. So bali ito na pala yun mga kawilder, ano, hindi na natin pinakita yung pag gawa ng mga flooring. Ayan, pag-assemble. Ayan, oh. Ayan, so bali dalawa yan. Ito yung una dati. Ayan, so hinihintay pa natin ng ano niyan, motor, kasi binibreak in pa naman ang motor niyan. So ito muna, itong dalawa. Ayan, oh. Yan yung flooring. Ayan mga kawilder. So ito mga kawilder ang mga ano na niyan, mga gamit natin. Ayan yung sidings, oh. So dalawa na rin yan. Ayan, oh. Pang dalawang unit na rin to mga kawilder. Ayan. Ito yung salaminan na tinatawag. So inano na rin natin yan, ginuhitan na. Ayan, nakapurma na pag ano na lang, pag butas na lang nung salaminan at saka pagtupi. Ayan, pag pitpit siyempre. So bali dito tayo mga kawilder nakapokus ngayon, ano. So ito, sasabihin ko lang sa inyo mga kawilder, maglalagay na tayo dito ng sidings kabilaan. Saka yung sa harapan, ito ang ilalagay natin. Okay, yung nakabend na. Ayan. Parehas yan dalawa. So pagsasabayin ko na yan asimbulin mga kawilder. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder.
Ayan, so naikabit na natin mga kawilder. Maglalagay na naman tayo ng bakal pag ganun. Okay. So ayan, okay na mga kawilder. Nalagyan na natin ng patigas doon sa gilid at saka ito. Ayan, at saka ito. Ayan, yung harapan. Ayan na yung naka half body na tayo mga kawilder. So yung isa naman ang ating half body ngayon. Okay.
So ayan mga kawilder, na nilagay na natin yung ano sa pangalawa natin ina-assemble, yung sidings at saka itong arko. Ayan yung arko. So lalagyan naman ulit natin ng bakal na patigas. Yun yung pag ganon, yun oh. Yun yung pag ganon. Pag ganon. Okay. So ayan.
So ayan mga kawilder, tutupi na lang natin yung ano nito para nakaya po sa bakal, hindi siya matalas. So ayan mga kawilder. So bali maghapon ngayon, dalawa yung na half body natin. Ayan. So dalawang sidecar yung ina-assemble natin. Sasabay natin pagbuo, tapos pagpa for finish na, iwanan natin yung isa. Yung isa ang tatapusin. Okay? Mga kawilder, ayan. So isang araw, dalawa ang na half body. Okay. So maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng aking video. Ayan, so ingat po kayo palagi and God bless sa inyong lahat mga kawilder. So ayan, push.